So guys, ito po yung next na pinalaro ko sa kanila. Ito po ay running.
Hoy, huwag kayo maingay. Dito kayo, dito kayo sa gilid.
Yan, laban ko si Rapay!
Dito kayo sa gilid.
Laban ko si Rapay! Laban ko si Rapay!
Sino ba sa inyo ang ano, may... Uy!
Ay, kami magkalaban. Ay, diyan pa kami!
Hindi sasali. Oy! Hindi lahat kayo makasali kasi pipiliin ko lang yung mga bata, hindi ano. Sino sa inyo may Facebook?
Ako!
Sino?
Ako! Ako! Ako, kuya!
Facebook ka?
May cellphone ako. May cellphone ako.
Porket may cellphone, hindi, hindi lahat ng may cellphone may Facebook.
Meron siyang Facebook. Di niya lang ginagamit. Rara kasi. Ako meron.
Ipapalo nyo ako ah.
Oo nga, ang pangalan mo? Mga siya. Add mo rin ako. Uy, hawakan mo Friend mo ako.
Hindi, hindi ko alam kung friend kita.
Sabi mo ako. Ako may Facebook.
Na.
Hindi mo ako add.
Ano tayo? Um, Randy, tsaka ikaw. Tatakbo. Oo. Dito kayo sa gilid, huwag kayo dyan. Dito sa gilid, katabi mo yan. Ay, ikaw na lang, doon ka. Ikaw. Dito sa gilid. Dito sa gilid.
Kuya, ang lapit ng kuya. O, John Mark. Mamaya kami na naman. John Mark.
Hoy.
John Mark.
Iusin niyo pa tong guhit doon, no, sa may, yun no, yung may blue. Huwag tumay, oo nga kayong dalawa, ako na bahala.
Pangalawa kami.
Patabi mo tong mga, ay, patabi, ipatabi mo tong ano, itabi mo tong mga ano tao. Okay. Oy, tapos, yun, iusog mo pa yung guhit. Iusog mo pa yung doon sa may bangka. Ayun, ay, may bangkang pag ganun. Ikaw na, ano mo, guhit, guhit.
Wala pa.
Wait lang, wait lang, wait lang. May, wait lang. Diyan kayo sa may blue, hanggang blue. Yung may blue.
May tubo! Layo.
Oy!
Running, bagal-bagal mo nga tumakbo sa bulabulan. Inigo, puro taga, ano? Inigo, apat na taga. Apat, apat, apat.
Grabe man. Uy, tumabi kayo dyan. Uy, tumabi kayo. Tumabi kayo, tum tabi. Dalawa lang. Dalawa lang. Dalawa. Tumabi kayo dun. Tabi.
Alis yan! One! One! Ready! Ready! Ready!
Uy, ba't kayo nagre-ready? Three, two, one, go. Takbo. Ano ba? Tuma tumahimik kayo. Ay, babalik pa yan ha. Babalik pa.
Uy, tumahimik kayo.
Kuya, bakit sa kwin?
Magsigaw na kayo dyan, <laughs> bahala kayo. Oh, panalo si Ramjay. Panalo, hoy, panalo. Ramjay, hindi ka pa bibigyan ng premyo mamaya pa.
Kami dalawa na.
Hoy, may, may kakalabanin ka pa.
Kalaban ko ni ano.
Tumahimik kayo. Dito kayo sa gilid. Hoy, ano, dito, dito ka, sino yung natalo dyan na, huwag kayo dito pupunta. Ramjay, dyan ka. Tapos ikaw, kayong dalawang babae.
Kami dalawa na.
Okay, dalawa. Tumahimik kayo. Hoy, dito.
Yeah, balik kami. Yeah,
Dito kayo. Hoy, bilisan nyo. Dito kayo sa gilid.
Ito kalaban ko.
Ako na bahala mamaya na.
Ano? Ako to.
Dito kayo, Ramjay.
Ah!
Dito ka, Ramjay. Dito ka. Ako na nga bahala. O, ikaw na. O. Three, two, one. Takbo. O. Three, two, one. Takbo na.
Ay, naku mo na! Ay! Madaya! Madaya si Nicole! Madaya! Madaya! Madaya si Nicole! Madaya! Madaya! Oh, si Princess!
Okay.
Manalo sa pinakahuling
O, dyan. O, three.
Ano na na?
Three, two, one. Takbo na.
Ay, dito ka lang, bay!
Three, two, one. Takbo. Bilis.
Lelay, dito ka lang! Bagong! Bagong! Bagong at kalabaw! Pauna, hindi pa. Hindi siya umatak eh. Nag-jogging! Kami naman dalawa. Ano na? Di ba kailangan umatak?
Basta, lag, basta, maano niya.
Ay, dalawa
O, ikaw na. O, dito kayo. Ikaw, sali ka.
Hindi, padaan ako. Lugi nga ako.
Oo, gaya, may liptin ka pa rin. Kagaya ka rin na ate mo. Liptin na liptin. An ano? Uy, tara.
Kami dalawa naman na.
Baba. Baba.
Kami naman dalawa.
Uy, kayong dalawa. Ikaw.
Uy, ako!
Maya na maghintay kayo. Uy, tabi mo ngayon na.
Kuya Mark, ba si Lucas?
Ako na bahala. Maghintay ka, hindi pa nga tapos. Sino pa narito na? Oy, eh, tabi kayo, tabi. Tabi kayo.
Oy, tumabigay ka!
Uh, three.
Ano, may first place, may third. Ay, may third, may first.
Yan, takbo.
May first place, may third place.
Hindi ako bahala. Oy, wait lang, ano?
Lukas daw. Kuya!
Panalo na yun. Walang chance si Sheena. Wala na, panalo na. Dalawang nagtatalo. Tumakbo, wag ka na tumakbo, panalo ka na.
Uy, huwag kayo tumakbo.
Dalawang nagtatalo.
Uy, panalo. Ay, ayaw mo. Tumakbo rin siya.
Kami na.
Pwede next naman, ano. I- ikaw.
Hindi po. Kuya.
Ay, ano, huwag na lakad, lakad mo na. Ikaw yung sumali. Tara.
Kuya, kuya, kami dalawa. Kuya, kuya.
Ano? Okay, dalawa. Ay, uy. Mukhang matata matalo to.
Matatalo yan, matatalo yan.
Ay, dalawa.
Ayun.
Ay, dalawa. Tara.
Marco.
Kayong dalawa.
Sino kalaban si Sansan?
Basta ako na bahala. Hindi, la- hindi kayo lahat makasali.
Uy, sino kalaban? Yung okay na yan, last na yan.
Two.
Last na yan, last na yan.
Hindi, ano pa.
Para magparami. Last na yan.
Kailangan pa ng isa para may part two yung isa. Three, two, one.
Huwag mo kami papagdapanin ni Ramsey.
Takbo na.
Sa'yo mo ka. Ay, makalipad ka! Parehas na tayo magkapatid. Magpatalo ko, syempre. Oh, patalo ka? Patalo ka, nag-jogging ka nga lang. Nag-jogging ka nga lang. Ano naman? Sino inuubos mo na yan?
Okay, parang si Marcos. Si, ang next naman, ano, sino pa ba?
Marco, meron tayo pamata.
Makasali na to, di ba? Sumali na ba to?
Hindi pa ito.
O, kayong dalawa. Kayong dalawa.
Lugi! Lugi! Lugi daw!
Hindi, eh, kayong dalawa. Kayong dalawa.
May malaki yan! Madami pa yan!
Ano?
Madami pa yan!
Huwag na kayo. Ay, mo naman.
Sino?
Wait lang.
Sino na? Kuya Jan.
Usog ka, usog na kayo yan.
Si Luca! Kuya
Tama, next, tama na yun. Eh. Oo. Three, oo, two, one.
Oo!
Takbo na. May ano to, may sound pa to.
Ah! Tapa! Ay!
May ano pa to.
Pwede na kalaban.
Edit ko pa to, lagyan ko pa to ng ano, sound.
Bye! Wala! Ay na, ay na, ay na, ay na. Ay, nalaman!
Mamaya, i-edit pa to mamaya. Meron pa akong hindi na-edit yung sa P M, no? Kagabi. Kaya, pumunta kami lagi sa P M kanina. Si Ate Lara. O, nanalo, ikaw na, ikaw, tsaka ikaw. Wala, kayong dalawa, bisa niyo.
Wala din.
Kung matatalo, kunwari, kayong dalawa, nanalo ka, sa huli, ito makalaban mo, ganun din naman. Kaya ikaw na, bilisan mo.
Ako, sino lolo? Tapos kami, kuya, kunyari, kami, kunyari talo ako mga kalabang.
Ha? Basta, bilisan mo na, hindi na.
Paano kung nanalo ko ngayon?
Eh di, panalo kayo, next naman, ikaw naman.
Kuya, kalaban ko naman si next. Yan.
Ikaw ka.
Si Randy, kailangan daw ng pera ni Randy.
Okay.
Kaya go niya na daw tayo. Ako!
Sino ba may barya kanina?
Yun!
O ano?
Kayo.
Saan si barya na uwi?
John Mark! Nga. John Mark!
Ha?
John!
Di ano, ano oras kayo na uwi?
Kuya! Kuya!
Tapos San Roque.
Kami dalawa? Kalaban? Anong oras kami nauwi?
Oo.
Ako kanina pa eh.
Oy, Ramjay. Tayo na. Three, two,
One, go! One! Go! Eh, babantay ako sila!
three, two, one. Takbo na. Three, two, one, go. Go.
Rambutan, bilis! Ano mo nang
Takbo na. Ano? Ano ba? Kaya mo? Ah. Dapat may susuntukan talaga. May, yung may iyakan. Ano? Kayag.
Ako, laban ako. Laban sila, laban sila.
So, sino ba, sino pa ba yung nanalo?
Kami ni Jelay, hindi pa. Kuya, kami ni Jelay.
Hindi yung nanalo.
Kuya!
Ay, paano pala yung bata?
Kami ni Aaron!
Hindi yung nanalo kanina. Nanalo.
Kami dalawa nga.
Ito na.
Kami dalawa nga. Kami dalawa.
Talo to kapatid mo.
Ito. Ito.
Talo ka.
Panalo yan.
Hindi, I mean, paano kapag na, pag naglaban sila, mananalo?
Mark! Pili na nga yan!
Ay, yung dalawa nanalo, di ba? Ikaw naman.
Gusto ko. Gusto ko Marco, labang kita ko.
Ilan, ilan ba yung nanalo? Anim, no? Anim ba?
Unay na. Oo nga, ani.
Anim, no? Hindi.
Kalaban ko, ito eh.
Sino pa yung dalawa ito?
Kami dalawa, ito.
Nanalo ba ito? Natalo? Yun.
Talo yan! Ito, panalo ka na.
Ito, panalo ka.
Ah, kami ni Marco!
Ikaw, panalo.
Kami ni Marco! Wala pa ako.
Ikaw, panalo.
Panalo.
Eh di, tatlo.
Dalawa na nga lang sila. Dalawa lang kami.
Ay, dalawa.
Ayun po. Si Rafael, di pa nakakatakbo.
Sino pa? Ay, yung dalawa na. Ayun pa.
Oh.
Oh. Three, two, one, takbo na. Yun.
Kuya, do your best! Mas na! Ganda ng jowa! Hindi pa kahawak si Puntakay! Malupa! Malupa! Kunin! Tulong ka.
Three, two, one, go, takbo na.
Oh, nakala kinuha! Last
Wala na kaming oras.
Di ba nag-aas si ate mo? Nag-aas? Ha? Ano ako? Ads ako. Pinagkaiban lang ano. Ads, pre- ads president ako.
Nga ko na eh.
Oy, panalo na si ano. Sino ba ito yung kapatid mo?
Lucas.
Sin Oy, kayong dal- sino kayong dalawa? Doon kayo. Kasi oh, sa dalawa pala. Na?
Kuya!
Talo ka na eh. Di ba panalo sa inyo?
Kuya, sabi mo kasi pag nanakahit matalo. Kalaban ko yun, kuya!
Ano mo wala sinabi? <laughs> Wala.
Kuya, kalaban ko yun ah!
Tapos na nga. Three, two, takbo na.
Kalaban niya patalo.
Ilan na bang panalo mo? Sino sa kanila, sino pinanalo? Kayong dalawa, di ba? Oy, thirty ka na. Naka thirty ka. <laughs> Wag ako.
So guys, dito na guys nagtatapos ang ating vlog. Don't forget to react, follow, and share. Ubos ang pera. <laughs>